Bumagsak na yung kalahating kalsada. So ito po ang nakakapagbigay dito ng matinding traffic. Ayan, sa bayan ng Lupi, itong kalsadang ito. So magdamag daw sila nagtrabaho dito sa kalsadang ito mga KatambayBicol. Kung napapansin nyo ito, kahapon, kagabi, wala pa to. Yung ano natin, upload natin. So ngayon mayroon na po. Kaso yung parte ng kalsadang ito, nagbigay na po. Ayan o. Grabe, maulan na maulan dito sa Bicol. Magdamag ba kayo nagtrabaho dyan?
Oo.
Magdamag po. So puyat, puyat ba?
Puyat.
<laughs> So nandito tayo mga KatambayBicol sa...
Kaya hindi napasok.
Ha?
Yung iba hindi napasok.
Sobrang puyat, puyat na.
Puyat na. Pahinga muna.
Pahinga muna. So ito mga KatambayBicol, update po tayo ngayong araw na to, December 24 na. So magdamag daw silang nagtrabaho dito. Magdamag na nagtrabaho yung mga DPWH dito sa ginagawang kalsadang ito. Kasi itong kalsadang ito mga KatambayBicol, ito ang nagbibigay ng traffic, matinding traffic dito sa bayan ng Lupi. So punta tayo dun sa dulo, tingnan natin. Grabe, maulan dito sa Bicol. Maulan mga KatambayBicol. Talaga kung mapapansin nyo, talagang maulan. Ayan, so magdamag na nagtrabaho daw dito yung mga DPWH Bicol. So kung mapapansin nyo mga KatambayBicol, oh. Kuya, kumusta? Ano, magdamag? Magdamag? Puyat?
Christmas eh.
Oh, dito na mamamasko. Talagang dito na yata mamamasko yung mga nagtatrabahong DPWH. So mga KatambayBicol, update po tayo ngayong araw na to. So ngayon po, ayan, nagtatrabaho pa rin po sila. Ayan oh, umagang umaga, magdamag daw silang nagbabanat dito, nagtatrabaho dito. Sir, shout out. Ayan. Ang daming galing sasakyan, galing Maynila.
So grabe. Ah, bumagsak na ba? Tingnan natin doon sa dulo. Yung simento pala dito, bumagsak na daw. Sa dulo, gawa ng, ay oo. Ayan oh. Gawa ng ano, umuulan na umuulan. Grabe mga KatambayBicol oh. Kung makikita nyo, ayan yung simento sa isang lane na to, papuntang Manila itong linyang ito. Ayan, bumagsak na daw po. Kitang-kita. Natupag na. Bumagsak na yung kalahating kalsada. So ito po ang nakakapagbigay dito ng matinding traffic. Ayan, sa bayan ng Lupi, itong kalsadang ito. So magdamag daw sila nagtrabaho dito sa kalsadang ito mga KatambayBicol. Kung napapansin nyo ito, kahapon, kagabi, wala pa to. Yung ano natin, upload natin. So ngayon, mayroon na po. Kaso yung parte ng kalsadang ito, nagbigay na po. Ayan o. Grabe, maulan na maulan dito sa Bicol. Ayan, maulan na maulan dito. Ayan, Merry Christmas po sa lahat. Ito na naman ang nasa lubong natin. Ayan, traffic naman dito sa bayan ng Lupi. Gawa ng ginagawang kalsadang ito po. So hindi pa po tapos sa araw na to. Ayan, Pasko na. Ayan, gumuho pala yung parte ng kalsadang ito. Oh, shout out sir. Ingat. Ayan, so update po tayo ngayon December 24. Ayan, nakakaranas pa rin po ng traffic dito sa bayan ng Lupi. Pero hindi na po masyado, hindi na todo-todo sir. Shout out po. Ayan, hindi na todo masyado. Pero nakakaranas pa rin po ng traffic dito sa bayan ng Lupi gawa ng kalsadang ito. Ayan po. Pero yung mga DPWH natin, ayan, shout out po sa inyong lahat. Magdamag silang nagtatrabaho dito. Ayan, yung kahapon na na-videoan natin doon sa dulo. Ayan, may tambak na po mga KatambayBicol. Okay na. So ito, nagtupag talaga. Gawa ng malambot ang ilalim. Itong pinakamataas na parte na nagbagsak. Ayan mga KatambayBicol, oh. May ano na, may tambak na siya. Yan.
Yun oh. May tambak na to. Kahapon ako napakataas nito. So ngayon may tambak na mga KatambayBicol. So po ayan. Kitang-kita nyo mga KatambayBicol, nagtatrabaho naman po yung mga DPWH. Magdamag po silang nagtrabaho dito. So ngayon, ayan, nakita natin, inaayos naman po yung kalsadang ito. So ayan, nilagyan ng mga bakal, harang. Shout out! So ito po, mga galing Maynila yung mga KatambayBicol na mga sasakyan na yan. Ayan, kaso yung parting kalsadang ito dito sa kabila na to, ayan, nagbigay daw. Gawa ng malambot yung ilalim at palaging umuulan. Ayan oh, grabe oh. So in-update ko lang po kayo mga KatambayBicol, yung mga magbabiyahe papuntang Manila o papuntang Bicol. Galing Bicol papuntang Maynila. So ayan, makakaranas po kayo ng traffic pa rin po sa araw na to gawa ng kalsadang ito hindi pa tapos. Ayan, so nagbigay pa. Gawa ng umuulan ng umuulan. Kasi yung kabila po ng ano na to pala, kalsadang ito palayan dyan sa kabila. Ayan oh. Palayan po yung kabila na yan oh. Kaya itong ilalim na to lumalambot. Kaya dapat talaga matrabaho to, magawa to, matambakan, malagyan ng mga harang para hindi na po ito magbigay na parting dinadaanan na to. So maulan, maulan po dito sa Bicol ngayon. Yung mga nagtatanong, maulan po yung Bicol ngayon. Maulan talaga. So yung mga nagtatanong po kung matindi pa ba ang traffic dito sa kahabaan ng bayan ng Lupi. So hindi na po matinding traffic ang nakakanasan. So nakakaranas pa rin po ng traffic pero hindi na matindi. So gumagalaw din po yung mga sakyan na.